Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa isang kaso na dinesisyonan ng Korte Suprema, sa kaso ni Labargan versus People, December 6, 2023. Ayon sa Korte Suprema, ang mga puna laban sa mga opisyal ay hindi paninirang puri kung tungkol sa pagganap ng kanilang mga tungkulin. Binigyang diin ng Korte Suprema na ang mga pahayag laban sa mga pampublikong opisyal ay hindi bumubuo ng oral na paninirang puri o paninirang puri kapag ang mga ito ay may kinalaman sa kanilang pagtupad sa mga opisyal na tungkulin, maliban kung ginawang malisya. Sa isang desisyon na isinulat ni Senior Associate Justice Marvic Leonen, pinawalang sala ng Supreme Court Second Division si Arg Ellen Labargan ng grave oral defamation laban kay Eileen Macabangon. Si Macabangon ay isang barangay kagawad ng Muntay, Kolambugan, Lanao del Norte. Siya ang namamagitan sa pagitan ni Labargan at Edna Jumapit sa isang barangay conciliation para ayusin ang kanilang alitan. Habang dumadaan si Macabangon sa bahay ni Labargan isang araw, narinig ng barangay kagawad na sumigaw si Labargan mula sa kanilang terrace na si Macabangon ay mapurol, walang pinag-aralan, mangmang, at may kinikilingan kay Jumapit. Habang ang terrace ay nasa tabi ng isang highway, narinig ng maraming tao ang Labargan. Hinatulang guilty ng Municipal Circuit Trial Court si Labargan ng grave oral defamation. Pinagtibay ng Regional Trial Court at ng Court of Appeals ang hatol. Sa pagpapawalang sala kay Labargan, ipinasya ng Korte Suprema na ang mga nakakasakit na pananalita laban sa mga pampublikong opisyal ay hindi bumubuo ng paninirang puri kung may kaugnayan ang mga ito sa kanilang pagtupad sa mga opisyal na tungkulin, maliban kung ang aktwal na malisya ay napatunayan. Sa ilalim ng Article 358 ng Revised Penal Code, mayroong oral defamation o paninirang puri kapag, isa, may alegasyon ng krimen, kasalanan, o kapintasan. Dalawa, ginawa ng pasalita. Tatlo, sa publiko. Apat, malisyosong. Lima, patungo sa isang tao, buhay man o patay. At anim, ang gayong paratang ay may posibilidad na magdulot ng kahihiyan sa taong sinisiraan. Dahil ipinapalagay ng batas na ang isang mapanirang puri na paratang ay nakakahamak, o ginawa ng alam na ito ay mali, ang taong gumawa ng mapanirang puri na mga pangungusap ay may pasanin na patunayan na walang malisya. Gayunpaman, pagdating sa paninirang puri laban sa mga pampublikong opisyal na may kaugnayan sa kanilang mga tungkulin, ang prosekusyon ay may pasanin na patunayan na mayroong aktwal na malisya sa mga mapanirang salita.
Kinikilala ng korte na ang karapatan sa malayang pananalita ay nagbibigay ng kapangyarihan sa mga mamamayan na panagutin ang mga pampublikong opisyal dahil ang pampublikong tungkulin ay isang pampublikong tiwala. Sa kasalukuyang kaso, si Macabangon ay isang pampublikong opisyal. Ang mga pahayag ni Labargan laban sa kanya ay mga pagbatikos sa kanyang kakayahan bilang isang barangay kagawad, partikular ang kanyang inaakalang pagkiling laban kay Labargan sa mga paglilitis sa barangay conciliation. Dahil ang mga pahayag ay nauugnay sa mga tungkulin ni Macabangon, dapat patunayan ng prosekusyon ang aktwal na malisya sa panig ni Labargan, na hindi nito nagawa. Ang korte ay nagtapos sa pamamagitan ng pagbibigay diin na habang ang mga pahayag ni Labargan laban kay Macabangon ay maaaring nakakasakit, ang mga ito ay hindi naaaksyonan ng kanilang mga sarili. Ang pagiging sensitibo ay walang lugar sa linyang ito ng serbisyo, lalo na kapag ang pagpapahintulot sa ibang paraan ay may potensyal na lumikha ng nakakapanghinayang epekto sa publiko. Ibig sabihin, ang mga mamamayan ay matatakot na punahin ang mga pampublikong opisyal. Courtesy of Supreme Court Public Information Office. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.